Ipapakita ko nga sa inyo yung landscape nga ng aming dream house at kung magkano nga inabot niya sa pagpapalandscape nga namin dito. Grabe guys, mas maganda talaga ang bahay pag may mga halaman. Napakaaliwalas tignan. Hi guys, it's me, your Ilocana girl, Miss Igado. May pinapunta nga kami dito para magpa-estimate nga sa aming landscape. Grabe guys, inabot nga siya ng fifty-four thousand. Hindi nga namin na-expect na ganyan nga din yung presyo ng landscape. Mahal din pala. Madami na nga din kami pinagpa-estimatean sa aming landscape. Kala nga namin yung landscape namin, isaabot nga lang siya ng thirty K to forty K. Nag-down na nga din pala kami para masimulan na nga yung aming landscape. After one week nga guys, ayan na nga yung mga halaman nilalagay nga sa ating bakuran. Unti nga lang din pala yung lalandscapean nga dito sa aming dream house. Diyan nga lang sa harap yung mas mahaba. Pinalagyan na nga din pala namin yan ng plant box. Ang paglalandscape nga din pala guys ay ginagawa nga siya ng three to five days. Nagpalagay nga din pala kami ng champagne palm dito sa may harapan para mas gumanda nga. First time nga lang din pala namin magpa-landscape ng bebe ko. Dito pala sa loob guys, nagpalagay nga pala kami ng Chinese bamboo. Ito pa nga nilagyan nga ng tanim. Kaso nalalanta na nga siya guys kasi hindi nga daw siya pang outdoor. Sayang naman, ang ganda-ganda pa naman. Sa may side naman namin, nagpalagay nga lang pala kami ng frog grass. Saka yung parang puno. Pinalagyan nga din pala namin ng bato-bato dito sa may harapan. Pero pinasemento na nga lang din namin guys kasi nga baka magulo-gulo nga din yan. Baka wala na ngang matira dyan pag hindi na semento. Okay nga din yan para hindi nga din makalat at mas maganda walisan. Ito na nga yung finished product guys. Kulang pa nga ng halaman yan. Kaya naman sinabi ko nga sa landscaper namin, idagdagan po nila. Diba? Mas gumanda nga yung ating dream house nung may mga halaman na nga. Magiging plantita na nga tayo guys. Lagi na nga tayong magdidilig ng halaman. Sana all nadidiligan. Charot! Yan nga guys, bumalik nga pala ako sa aming dream house para ipakita na nga yung finished product ng landscape natin. For one week na nga din to, simula nga nung naitanim yung mga halaman. Titignan na nga natin yung kanyang update, kung ano na nga nangyari sa ating mga halaman. Dagan na nga din yung halaman nga dito sa may harapan. Meron na nga din palang spiral na nilagay. Talagang nga alagaan natin itong mga halaman natin guys. Grabe naman kasi sobrang mahal nga din pala talaga magpa-landscape. Pero sulit na sulit naman. Palagi na nga natin tong didiligan. Umaga, hapon, hanggang gabi. Tas labuto pa, dijar na nga tani, spiral, tasango. Yan guys, pasok naman tayo sa loob yung mga halaman natin dun. Yan, pasok tayo. Let's go. Pagpasok mo pala dito guys is mga hagdanan siya. Ayan, unahin natin itong dalawang paso. May dalawang paso dito sa harapan ng ating door para mas maganda yung mas maganda tignan. Pero papalitan namin siya guys ng square. Tapos may mga bato-bato dyan. Dito naman may halaman pero ipapaso pa natin to. Tapos dito nga banda is may mga bamboo. Kaso guys, namamatay na siya. Sana mabuhay ka. Yan, may mga ganyan nga din. Pinatali ko muna kasi agwawara. Tapos may ganito nga ding halaman dito. Diba, ang ganda.
Ayan, dito naman yung iba guys. Ayan, may mga bilog-bilog dito. Tapos ito, namamatay din siya dahil, dahil hindi nga daw siya pwede sa pang-outdoor. Pero feeling ko nabubuhay naman. Oh. Dito naman tayo sa side. Kaya nga din pala kami ng frog grass dito sa may side para nga kumalat dyan. Para grass. Puro grass na nga lang ito lahat. So, sa mga nagtatanong po kung anong kung ilan po nagastos namin sa landscape is mga eighty-four thousand. Lahat yan guys sa landscape. Grabe, mahal pala magpa-landscape.
Yes guys, lahat ka lang nagastos namin sa landscape ay bali eighty-four thousand nga. Nagpadagdag nga din kasi yung landscaper nga namin at kulang nga doon ng mga bato saka mga halaman. Rate nyo naman guys yung landscape nga namin kung maganda ba.
And magiging plantita na tayo for today's video.
Nagdilig na nga din pala muna ako para nga din guys maalagaan nga natin to. Kailangan nga din kasi nila ng dilig. Parang tao nga lang din, kailangan ng dilig. Charot! Sana nga guys yung ibang namamatay na halaman natin ay sana mabuhay nga din sila. Ang laking ginastos nga din natin dito. And charan! Ito na nga pala yung ating dream house. Hindi na nga pala dream house ang itatawag nga natin.